Ang laking butas ng kanyang payong. So good day mga simple, no? Target spotted na po mga simple. Ayun o, yung nasa unahan. Yun po mga simple, ano? Tara mga simple, sundan po natin si tatay. Yan, kitang kita na mga simple, sirang-sira na ang kanyang payong mga simple, oh. Tingnan natin mga simple kung saan po ito niya ihahatid kanyang pasahero. Ayan, ang laking butas ng kanyang payong. Ayan, oh. Tulak na lang ni tatay yung kanyang padjak. Laban.
Kuha ra man ka.
Kuha ko, pero gamay ra ginansya.
Pila na malay mo ha?
Siya, kako, dara ko plato, sige guli sa mua.
Oo, nya makapalit ka bugas ana.
Kuan. Muabang ko. Kadlaw bro, sita ko abangan do kadlaw.
Oo.
Nya, sa di mo ko muli sa mua mo. Palit ra man ko panyapoy sa gawas.
Ah, si.
Anak kong palit sa kuan. At bang sa pharmacy bay kagabi eh. Naguli na ko.
Oo, oo, oo. Tay, okay ra nimo tay ba? Ato ilisan nimo payong, okay ra mo?
Oh, ikaw boss.
<laughs> Okay ra?
Oh.
Sige. Tantanga. Pila man sa plite itong pasaheron mo ganiha?
Ah, wa pa to sa pretty man.
Ah, mo plite pa to ron.
Oh. Wa pa to pretty ko sabot, pero ko taga sabot.
Sige. Nya mag-uwan tay, di ka mabasa ani nimong payong tay?
Basta ko kuan.
Basa jud kayong kuwan.
Oh, tungod man ako ang kuan man.
Nya di ka kapamasahero?
Di na ko kapamasero kung mahina-hinay mamasero ko.
Kini na sa uwan.
Oh.
Nya imong pasahero?
Mabasa sad. Wala ka pasero.
Ma malo luoy kay pasahero?
Sad. Oh.
Sige. Lo, oh, daghan ka nigbuslot nimong payong oy.
Oh, dagan kayo.
Oh, di ka kapalit bago day.
Di, ako ano ito
Ah, ayo ayo lang ayo lang tanga apil kay ato ni hulbuton. Kato lang di ato. Wa kapalit bago day.
Oh, gamay mo kong kwarta.
Ah, sige sige.
Kasi mingaw kay eskina.
Asa may imong ruta di ay?
Padung ko ospital.
Ah, sa emergency.
Oh, padung ospital. Padung ko Gaisano, kung ay masakit, kung daghan ako motor.
Ah, okay. Kani di na pangwaon?
Ah, nila ni.
<laughs> <laughs> Ay, okay ra nay. Wala di na ka mabasa ani kay kalit ra bag uwan ra ba, kuyaw ra ba kay panahon ron.
Init, init.
Oo. Nya lisod mo sa di ka mamasahero nya mao ra man pangita.
Oh.
May kay butangan nimo tukod di ari tay.
Oh.
Kay ligon man gud basta nay tukod diri dapit.
Mahal kang payong god.
Ha?
Mahal kang payong. Tag tres na kilo ron.
Oh. Oh. Mao din mo kakapalit.
Oh. Dugay ko kapalit payong.
Sige, sige. <laughs> Igo-igo ra mo kita di ay.
Ah, oh.
Igo-igo ra.
Muli ko magdara ko one hundred.
Mauli ka?
Oh.
one hundred?
Oh, pero man ako panihapon. Sa di ko mukaon sa mua.
Oh, nya. Oh.
Ano ko mukaon sa gawas.
Ngano man para dili para sib-sib ka?
Abang abang manggogod.
Abang og.
Kini sikat forty adlaw.
Oh. Nya usag gatos ra mo agi tay gamay lang kag sobra.
Kuan, ma, mapamahon lang nako ugma.
Oh. Nya katong pasahero mo ganiya mga pila kayo ipliti ato.
Nagpipit ato niya.
<laughs>
Bilang matag tong thirty.
Oh. Sige, sige. O na, goods na kayo mong payong. <laughs> Di na ka mabasa ana.
Hmm.
<laughs>
Ano po?
Salamat kay sa pagdawat ha. Sige.
Lagong ako pangalan lagong.
Sige, sige. Amping tay, amping. Sige, taguin na kay mawa yan na. At least mga nabuhi ta tinarong tay ha. Sige.
Di di kami labot eh, kay mapreso man ta.
Ha?
Manglabot ta, mapreso man ta.
Oh, bati man na tay. Oh.
Balag balag gamay agi sikad yun.
Sige, sige. Sige tay.
Dugay ko diri sikad oy.
Dugay na ka?
Sobrang sila na po.
Oh, sige.
Gidugan mo ko. Di. Kapag po ka to.
Ah.
May kina, may kinakita sa kunin mo.
<laughs> Sige tay, salamat tay. Amping, amping.